Sabi ko nga sa inyo eh, dapat nakatayo to, hindi dapat nakahiga. Oh.
Kasi kapag nakahiga to, hindi to babalik.
Dapat mo ding malaman na kung saan ang direksyon ng hangin. So, kukuha tayo ng ito, bulaklak. Oh. So, ganito. Oh. So papunta doon ang hangin. So dapat kapag ibabato mo na ang boomerang, dapat nakaharap ka sa direksyon ng hangin. Tingnan mo ang kahoy. Oh. Papunta doon ang hangin. So doon natin babato. Wow! Wow, balik ka dito! Oh. Hup! Yeah! Hup! Woohoo! Yes! Dapat yung pagtapon mo, ito, nakabend yung kamay. Pag stretch mo ng kamay mo, eto din dito sa yung sa hand mo, igaganon mo din para mas iikot pa siya. Ah! Oh! Hingal ako dun ah. Bendable yan, hindi yan matigas. Maganda ito sa mga bata kung magpa-practice pa lang magpalipad ng boomerang. Oh! Ah! Hiningal ako. Kung gusto mo ding matutong magpalipad ng boomerang, check mo lang dito sa yellow basket. Ang dami mong mapagpipilian na kulay. Ah, hiningal ako. Oh.